Ano sa man na? Ay! Ay, salamat! Ako na ni! Pila man eh! One, two, three, four, five. One. Five thousand. Ako na ni! Sure ka? Ako na, give me! As in? Ay, ako na daw ni! Diyos ko! Salamat! Ay, makapalit na dyan ko ani o tawas para sa akong ilok, lotion, pahumot, niya. Siyempre, magpa pedicure o manicure. Manicure o pedicure sa no, sa ubos, no. Ay, salamat. Maka, makapa, pa, ano na ko sa akong buhok. makapariban. Ay, salamat sa 5 mil. Oh, um, muna pa mga diha. Ha! Huh? utang kay Kuya Penpen, 3,000. Kaya Tito Lemon, 1,000. Kabayo, 500. Isda, 500. Ano sa mga na, uy. O, ako, pwede na akong makapagwa paan yung trabahoan ni para malay sa utang. Sorry na lang. Pakias Boulevard. Hmm.